So what's up, mga gar, for today's video? Ngayon pa lamang makiklaim ang ating winner sa duck race. At itong mga betta ang kanyang prize, mga gar. At ano pang hinihintay natin? Tara! So napadaan muna kami dito, mga gar, para ipaayos yung costume namin sa sayaw. Until nag-share siya, mga gar, na meron din pala sila ditong pond. At yun, hindi natin palalampasin yan. Hey! Napakaangas! At ang laman ng pond na to ay mga guppies, white convict, at swordtail. So, binigyan pala tayo dito ng plants. At sino ba naman ako para tumanggi sa grasya, ano, mga gar? <laughs> Siyempre, hindi lang ako manginginabang yan, mga gar. Madami kasing humihingi sa akin ng plants at wala naman ako maibigay kasi nga kakaunti lang ng plants ko sa bahay. At anong plants kaya ito, mga gar? So, nandito na pala tayo kina Kuya Jericho, mga gar. Hey, napakagwapo. Sa mga naghahanap dyan ng mga quality guppies, PM nyo lang to, mga gar. So, paano ba yan, mga gar? Uwi na naman akong abot tenga ang ngiti. Sheesh!